Ngayong araw guys, napakarami nga pala naming nakuhang mga lukan at eto nga pala guys ay inihaw lang namin at eto ang pupudtripin natin. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, medyo umuulan at medyo malamig yung panahon kaya naisipan guys namin na pumunta dito sa munting palaisdaan natin. Pero syempre guys, pupunta tayo dito kasi nga pala ay may pupudtripin tayo ngayong araw. Kukuha nga pala guys kami ng napakaraming lukan na nagtatago dito sa loob ng palaisdaan natin. Kaya nga guys, kahit medyo malamig dyan ay hindi na rin namin napigilan yung sarili namin na bumaba at nanguha na rin nga pala kaagad kami. Kung hindi nyo nga pala guys maitatanong ay dito nga pala sa munting bayan namin ay talagang sobrang daming nakukuhang lukan at eto nga pala guys halos na nagsusupply ng mga lukan dito sa buong paligid namin. Eto guys, kasing bayan namin na may pinakamalaking mangroves area dito sa lugar kung saan kami nakatira dito guys sa Mindoro. Yung mga lukan nga pala guys natin kinukuha ay nakalubog lang dito sa putik sa gitna ng palaisdaan. Kaya ayan guys, kung mapapansin nyo ay kinakapa nga pala guys namin. At kung mapapansin nyo rin nga pala guys ay medyo maiitim yung mga lukan na nandito sa may palaisdaan natin dahil nga guys nakalubog sila dito sa maitim na putik. Madalas nga pala guys umuulan dito sa aming lugar. Siguro guys tapos na talaga ang summer at talagang panahon na ng tag-ulanin. Saglit pa nga lang guys kami nangunguha dyan ay eto na kaagad yung mga nakuha naming mga lukan. Nakarami na rin kaagad kami. Ang mga pinakamasarap na luto nga pala guys sa lukan ay yung tinatawag naming adobo sa gata. Tapos may kasama guys na luyang dilaw. Talaga naman guys sobrang quality nun at mauubos mo yung baho na nandyan sa inyo. Dahil nga guys dito tayo sa loob ng palaisdaan nangangapa ng mga lukan ay hindi nga guys natin naiiwasan na nakakahuli guys kami dito ng mga sugpo. Ayan guys, mga malalaking sugpo rin yung nahuli namin dito at isasama rin nga pala guys namin ito sa aming makukuha ngayong araw. So ayun guys, pagkalipas nga lang guys ng ilang oras ay eto na kaagad yung mga nakuha namin lukan at medyo tumigil na rin nga pala guys yung pag-ulan kaya paniguradong makakapagluto tayo dito ng medyo maayos at makakakain tayo. Kaya ayun guys, niyaya ko na rin nga pala guys yung mga kaibigan ko dyan para umalis na kami dito at magsisimula na guys kaming magluto. So bali nga pala guys, ito nga pala mga nakuha namin lukan ay magpagbibigyan nga pala guys kami nito na bisita namin. Patagal na kasi guys yung rume-request ng lukan na sana matikman niya daw itong mga ganitong klaseng kinukuha namin kaya pagbibigyan natin siya guys. Bali nga guys, babawas lang tayo dito ng konti na iihaw natin kasi guys ay napakasarap talagang inihaw nito at hindi namin mapigilang hindi siya tikman. Kitang kita nyo naman guys yung mga nakuha nating lukan ngayong araw. Talaga naman guys bilog na bilog yan at napakataba nga pala niyang mga lukan na yan. Sobrang quality guys nung kakain nito. Hindi na rin nga pala guys namin mapigilan yung lamig dyan sa katawan namin. Talaga guys sobrang lamig na sa mga panahon na yan at talagang nanginginig na yung buong katawan namin. Sobrang hirap talaga guys mag-vlog tapos ibabash lang nila. <laughs> Joke lang guys, pero okay lang yon. Habang nagpapasiga nga pala guys ako ng apoy dito at nagsisibak naman yung tropa ko ng kahoy, gusto ko lang guys magpasalamat sa lahat ng mga solid followers na nananatiling nanonood sa aming magkakaibigan. At syempre doon sa mga nagko-comment at nag-share ng mga video namin ay maraming maraming salamat po. Ay sana pagpalain kayo ni Lord. Pasensya na nga pala guys kayo dahil medyo madalang tayong gumawa ng long video ngayon kasi guys ang demand nga pala ng FB ngayon ay mga reels lang. At habang nagluluto nga guys kami dahil nga pala marami tayong alagang alimango din dito sa palaisdaan natin ay may nakaakyat guys na alimango dito sa may kawayan.
At nung susubukan ko nga guys lapitan, ayun, biglang umalis siya at siguro, siguro guys ay ayaw niya ring ma-food trip namin. <laughs> Kasi guys, sino ba namang hindi matatakot pag ganito kalakas yung apoy? Paniguradong kung ako guys yung alimango ay hindi lang ako tatakbo, lilipad pa ako para lang makatakas at hindi ma-food trip. Sa sobrang lakas nga guys ng apoy, ayan, saglit lang napabuka na natin dito yung mga inihaw nating lukan. At syempre hinanda na nga pala guys namin dyan ang mga suka natin. Ayun guys, luto na yung mga lukan na inihaw namin at sakto hindi pa umuulan, no. Lagyan natin suka, oh. Ayun, papakil lang natin to. Ayos.
Yun, ayos.
Food trip tayo guys. So tingnan nyo to. Ang quality nitong isa na to.
Okay, medyo toasted, oh.
Sarap. Sobrang solid. Sarap. Ah! Huh! Isa pa. Guys, oh. Ah. Grabe. Ayos. Maraming salamat sa panonood, guys.
Halika na, sumama ka sa adventure namin.